Twenty-six thousand na customers po natin ang apektado ng bagyong Typhoon Uwan. So, nasa around eighty-six percent po yan ng ating total uh, number of customers sa ating prangkisa. So, kung susumahin niyo po, medyo malawak po ang ating um, uh, naging pinsala sa uh, pananalasa ng bagyong Uwan. Ayun.
Mhm.
So, currently po, um, doon po sa one hundred twenty-six thousand customers po natin na apektado ng bagyong Uwan, uh, around eighty percent na po ang na-restore natin ng mga customers natin. Ayan, uh, and patuloy pa rin po tayo sa pagre-restore ng uh, kuryente ng bawat kabahayan, and we are hoping na sana matapos na po namin ito agad. Actually, Miss Jazz, we are hoping na ma-lift na yung contingency operation namin uh, nitong uh, Sabado ng alas singko. Um, we are hoping and we are targeting na um, bumalik na kami sa normal operations ng uh, by that time. So, uh, ayun, um, currently po, uh, kakalabas lang din po ng ating mga linemans at mga fieldmans, mga engineers natin para uh, ipatuloy ang pagkakandak ng patrolling, mapping, and restoration work sa ating mga ano, prangkisa. Uh, currently po, uh, Miss Jazz, meron pa po tayo mga portions around Bonuan, Boquig at Gueset na uh, may na, na interrupted pa rin. Same as well sa Lasip Chico po, sa Lucao, uh, sa Lucao, sorry, sa Malued District din po at Mayombo District. May mga portions pa po tayo doon na hindi pa energized. Although sa buong prangkisa po ng uh, Dagupan Electric Corporation, ang may pinakamalaki pong porsyento na naitalang report sa mga uh, fallen power lines or yung mga tinatawag nating backbone ay ang Santa Barbara at San Fabian po.
Samantala, natanong din po natin kay Ma'am um, um, Jamaica, ano, dahil actually isa po ang DECORP, no, sa mga kinabibiliman po natin uh, ng mga linya po ng o ito pong um, um, nagsusupply po ng kuryente ano dito po sa ating um, uh, lalawigan ng Pangasinan, especially here in Dagupan City, kasi um, hindi ganoon katagal, hindi matagal po talaga yung pagre-restore po nila ng um, kuryente kapag nagkakaroon po ng uh, brown out, brown out, especially kapag may mga bagyo. Pero dahil nga po sa malakas yung naging epekto po nitong Super Typhoon Uwan, marami pong mga uh, linya, kable po ng kuryente, mga poste yung nagsipagtumbahan. So, ano naman po yung hamon na kinakaharap naman ng DECORP sa pag-restore uh, ng uh, linya po ng kuryente uh, dahil po sa, yun nga, epekto po ng sama ng panahon na naranasan natin sa nakalipas na araw? Narito pa ating pakinggan yung bahagi ng kanyang pahayag.
Una po dyan, uh, Miss Jazz, is yung panahon ng kasagsagan ng Typhoon Uwan. Dahil sa lakas ng hangin, may mangilan-ngilan lang po tayong napalabas na mga ah, crew natin. Pero pagkatapos ng pagkatapos po ng um, ating ah, ng pananalasa ng Typhoon Uwan, ah, nag-conduct na po agad kami ng mapping at patrolling para po ma-identify natin kung ano yung mga poles or yung mga prangkisa natin or mga lugar na sinasabi na ah, may interruption o nagkaroon ng ah, damages sa ating ah, distribution lines. So, um, aside po doon, ah, nagkaroon din po kasi tayo ng downtime sa internet access natin. Kaya yung nung unang araw po ng ating ah, restoration, nagkaroon po kami ng delay sa communication kung ano po yung mga um, mga lugar na may maraming ah, down poles o mga natumba na mga poste. Ayun. So aside po dyan, ah, may mga customers din po kasi tayo na talagang ah, irritable na, irate na kung sinasabi na um, minsan na may nasasabi na sila pong mga ah, hindi maganda sa ating mga linemen and ah, sa ating mga ah, mga kasama na sumasagot po sa telepono. Ayan. So, um, aside po doon, um, meron din po tayong mga ibang ah, puno na talagang malalaki na naputol. Although nandyan po ang ating ah, mga L G Us at barangay officials na ah, ready tumulong na um, sa pagliligpit o sa pag ah, puputol ng ating mga naput na naputol na branches. Ayan. So tumulong po sila para po mapabilis yung restoration natin ng ah, ah, sa restoration restoration natin sa mga ibang.
Samantala, um, natanong din po natin ah, regarding po doon sa um, ah, paglilinaw, no, doon sa nata na-topic po natin kanina na may mga kumalat po kasi na ah, Facebook pa- ah, post ah, online ah, na meron po yung mga bata na na kuryente sa kasagsagan po ng pananalasa po ng sama ng panahon. Actually, hindi lamang po sa isang barangay, eh. Meron pa po yung mga sinasabi sa may Perez, sa may Bagong Bayan, Bagong Baryo, na siyempre magdudulot po ng takot yun, panic, ah, pangamba sa ating um, mga kababayan na kapag may mga ganitong sakuna, calamity, sana yung mga pinupost po natin yung ah, makakakuha ng information, ng mga imporma- impormasyon na makakatulong, hindi po yung magdudulot po ng takot. Kasi gano'n na nga kalakas yung bagyo, tapos gano'n pa yung mababasa natin, sinong hindi po mag-alala. Narito po yung paglilinaw po sa bagay po na yan ni Ma'am Jamaica Ferrer Bautista, ang Customer Relations Officer ng DECORP.
Um, una po sa lahat, Miss Jess, kunin ko na din po itong opportunity para po i-clarify ang naging ah, fake news, kumbaga, dahil po nag-circulate ito online. At marami pong mga customers natin ang nangamba at ah, nagkaroon ng um, Kumbaga, ah, hindi sila at ease na ah, sa, sa kuryente na hinahatid natin. So dito po, um, sa mga ah, news po na na na-receive natin o nabasa natin, ayan, so nagkaroon po kami or nagka-conduct po kami ng investigation din po na sarili namin to verify yung mga um, natanggap natin o nabasa natin na mga balita regarding po dyan sa ah, insidente. Ah, nagtanong din po kami at nakipag-coordinate din po kami sa mga L G Us na ah, nasasakupan natin ah, po, upang ma-verify itong mga ah, balita po. And um, thank God din po na wala po uh, na kuryente o wala pong insidente na ganoon.
Samantala, meron din na i-report kahapon actually na isang insidente ng pagkakakuryente pagkasawi dyan naman po sa may barangay Salapingao dito po sa lungsod ng Dagupan. So narito naman yung uh, naging bahagi po ng pahayag, investigation po ng DECORP hinggil po sa bagay na ito.
Po, uh, Miss Jazz, although nung nag-conduct po kami, kagaya na nabanggit ko, nag-conduct po kami ng aming ah, investigation and na-find out po natin na ito ay load side. May bare wire daw po kasi ang kapitbahay ah, ng ating ah, binata at ah, nakadikit po ito sa yero. And yung yero na po na yon ay kanilang dingding. At ah, yung bata po ay nakahawak daw po doon at napasigaw. Ah, yung kanyang magulang daw po ay nakita siya at ah, tinry po na isalba. At ah, nung napansin po nila na merong onting ah, ground na na um, na, na, na feel, eh, binaba po nila agad ang kanilang um, breaker. And agad-agad po silang tumawag sa atin. Ayun. So, na-find out po natin na ito po ay hindi, ah, ah, kumbaga, um, sa, sa, sa side po ito ng customer, yung wirings po nila sa loob ng bahay.
Yan po yung ating naging panayam ano, kay Ma'am Jamaica Ferrer Bautista, ang Customer Relations Officer po ng DECORP. Hinggil nga po no, sa restoration po ng uh, kanilang uh, kumpanya sa um, supply po ng kuryente dito po sa kanilang nasasakupang mga lugar after nga nung insidente or ito pong pagkaka um, pananalasa ng uh, Super Typhoon na Uwan noong mga nakalipas na araw. Samantala, tuloy-tuloy po natin itong pagbibigay po natin ng ulat dahil uh, nakapanayam din po ng ating kasamahan na si Bombo uh, Jai, uh, Jaira Anka ang P N P regarding din po doon sa insidente ng pagkakakuryente dyan po sa may uh, Barangay Salapingao.